Good day mga ka-JT sa Kalam, at ito nga po pala sa tayo na papunta po ng Crossing Calamba at may bibilhin at sinamampalad po tayo. Kagabi pa po tayo sinisipon kaya medyo ganito ang boses po natin mga ka-JT. Pasensya na po at lagi nag-uulan at tayo hindi po nakapagpapawis. Gawa ng po ang ating katuhudan ay pinagagaling ko lang po muna at siyempre kailangan po maires dahil po medyo namimitig mga ka-JT. Kaya ito nagpunta po at nag-decide ako papuntang crossing at bibili po ako ng pandesal na bago luto mga ka-JT. At yun nga po, dito po lagi akong bumibili at lagi ko pong binibili ang aking inaanak at si Ana, si Ate Zian. At yun nga po mga ka-JT, eto dire-diretso lang po tayo. Pagdating po sa Calamba Crossing at sa Mayhalang, wala po akong ulan. Pero ayan, dito po lakas po ng ulan na yan. Pero after po niyan, papasok na po tayo dyan sa may papunta pong Halang at papunta po Lecheria. Wala pong kaulan-ulan mga ka-JT. Kaya ito po, inabot lang po tayo. Lalo po nung pagbalik ko sa may parting Los Nap City, pupuntang Los Baños, lakas po ng ulan. Kaya po dinala ko po yung merienda ng aking inaanak na nag-aaral. Keep it work lang. Work nga ba? Keep it study hard. Inaanak ko. At yan, paglampas ko po dyan, dito po, wala na pong kaulan-ulan. Hindi ko po alam kung bakit. Pero pagdating alis ko po ng Los Nap at pagbalik ko ng Los Nap City, ayun na nga po, bumuhos po ang ulan, sobrang lakas. Kaya po tayo nagkapote dyan mga ka-GT. At ito po, syempre, may kasama road test na yan. Hindi ko naman po akalain na abutin ng ulan dyan. Kaya syempre, tiis-tiis lang, naputikan po yung ating motor. Ito mga ka-JT, nandito na po tayo sa may CI, ang school ni Munggo at ni Balerang. At maraming mga estudyante dito, mga taga-Pansol at mga gumraduate. At yun nga po mga ka-JT, diyan din po gumraduate si Sam at saka si Pizumay, si Pizumay na binata na ngayon. At ito po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dito. At dumaan po tayo dun sa ano, dadaan po sana ako sa puntod ng aking ina at malapit na po yung kanyang birthday. Pero syempre, advance happy birthday to Elvis Puwalagaya at kay Hinardo Toby Lakap. Shoutout sa inyong dalawa, happy birthday. At sa family ni Cheryl kung ano, na ako'y nakikiramay. Lalo sa aking kaibigan na si Consiel Jeff, hindi ko akalain na gano'n na po ang nangyari sa kanya, Consiel Jeff. Siya. At syempre po, dire-diretso lang po tayo. Ito na po tayo sa may papunta po Lecheria at lampas po tayo dyan. Ang baluarte po ni SKI Campillo, si Triggerman, na dating SK po rito. Yun po, hindi po, ewan ko kung totoo po yun, joke lang po yun. At kay Buneng sa mga tropahan dito, shoutout sa inyo. Dire-diretso lang po tayo dyan, pagpanik po dyan. At kay Sir Alex Nyola at kay Pisan Kadyo Bernard Sensil, kay Sir Gilbert Aguirre at kay Miss Aguirre, kay paring Arnold Javier at kay paring Eugene Valentino, paring Joseph Katapang at kay paring Topper Sarmiento, shoutout sa inyo, sa asawa mo paring Topper. Huwag ka nang titingin sa mga nanay ng mga estudyante yung hinahatid nyo, ha? Sinasabi mo sa akin yun. Joke lang po yun. At syempre, at yun nga po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dito kana Elvis Puwalagaya, belated, advance happy birthday ulit, tsaka kay Hinardo at sa Teya Kitchenomics. Naku po, Yung binalutan ko, inaamag na. At syempre, kay Soyti Manalo, kay Edwin Inolba, kay Wilvic Abalos, at kay kinakapatid na Wilmer Abalos. Shoutout sa inyo. At yun nga po mga ka-JT, sa mga nalilimutan ko, pasensya, pasensya na po. At yun sa aking classmate sa Letran na si Alwin San Valentin at kay Prudencio Reluyo at kay Catherine Desnisido, naalala ko yung classmate namin yung mga taga Los Baños. At syempre mga ka-JT, ang sipon po natin ay medyo tumutulo habang nag-e-edit ako mga ka-JT. Pasensya na po, hindi ko po alam kung saan ko nakuha ito. At dire-diretso lang po tayo dito mga ka-JT, lampas po tayo dito ng isang kapilya, tapos kanan po, tapos dire-diretso lang po, lampas po tayo dyan ng isang eskwelahan, tapos sa kakaliwa po tayo, papunta pong Bañadero. Pagdating po ng Bañadero, may nakita po akong LTO, pero hindi po ako natakot kasi complete papers ako at saka naka-proper na suot ako mga ka-JT, pati helmet ko, pati po yung aking license at saka po yung ano, pero hindi naman po tayo pinara. Ang mga pinara lang po ay galing pong Parian mga ka-JT. At yun nga po, syempre malakas ang loob natin dahil hindi naman po tayo expired at pati may lisensya po tayo at tapos naka-close na step-in po tayo mga ka-JT. Yun naman po mga required. Tapos after po na makalampas ko doon sa may bantayan mga ka-JT, andun po yung LTO sa kanto na yon. Ito na po tayo, papalapit na po tayo sa bilihan ng ating tinapay. At yun nga po, syempre, kaya po tayo nabili dito. Syempre, alam nyo naman po, mga ka-JT, favorite ko po ito. At saka, bagong luto po lagi kasi. Inaabangan ko po dito alas 5 hanggang alas 5:30 mga ka-JT. Dito po yan, makalampas po na dyan bago dumating po ng Riles, meron pong bakery dito. Marami naman po binibili dito at marami rin pong may mga buns po, may mga marami pong klase ng tinapay, marami po nabili rito. Pag ang hirap po dito, pagka nagkasabay-sabay po. At syempre mga ka-JT, uy, gupit binata, uy, uy, ang nipis na. Uy, wala nang abs. Wala na palang belt bag sa tagliran, kokonti na. At yun nga po mga ka-JT, ayun sinasabi ko sa inyo, napakarami. Yan, marami po akong binibili dyan minsan. At yun nga po, syempre, hindi naman ako bibili ng akin lang dyan. Idadamay na po natin si Ate Sion at si Anad Ayam. At yun nga po, pagkatapos ko po dyan mga ka-JT, syempre, nagtuusan kami. May sukli pa akong pa 4 na piso, pero magkabukod po yan ng plastic. Ang sabi ko po lagi pag nabili ako dyan. At syempre mga ka-JT, kanina po may ginawa tayo. Ginawa ko po yung sasakyan ng aking pinsan. At ayun na nga po, binili natin ng bagong baterya. Dahil nag-hard starting, kaya pwedeng pwede na. Biru, pwede mo na ratyadahin. At nga po, pinatawid ko lang po dyan yung magnanay na parang natawid sa buwan, mga ka-JT. At yun nga po, syempre pagkatapos ko po doon, meron po tayong appointment na Sakura. Kaya lang di po dumating yung appointment namin dahil po hindi ko po alam, gagaling pa po kasing Kalumpit at busy daw po. At pinorward sa akin ni Cura Paroko yung ano nila, yung kanilang usapan. Kaya yun po, minalas-malas tayo. Pero syempre, kailangan natin maging Maagap at kailangan pong siyempre humarap at yun nga po mga ka-JT, hindi po natuloy yung appointment. Kaya pagbalik ko po, ako ay nag-decide, tapos inabot naman po ako ng ulan, parting bukal, nag-decide na bumili ng merienda dahil hindi na po ako naghahaponan ng kanin. At saka po bibili po sana ako ng mga gulay-gulay, pero wala. Tapos pag uwi ko po, nakita nyo naman po yan mga ka-JT, crossing Kalambayan. Pagkaliwa po natin dyan, makikita ko kagad yung mga dagim-dagim-dagiman. At naulan na po pala sa parting Pansol, Bukal mga ka-JT, kaya suot po tayo ng kapote, kapote na pang raincoat. Hindi po yung kapote na ginagamit sa ibaba. Siyempre, ginagamit po sa pagmumotor at marami po ako nakakasabay dyan na nag-raincoat na sila. At yun nga po mga ka-JT, after namin bumili ng bagong baterya ng isang sasakyan ni Doña San Lorena Martinez. Ayun nga po, at siyempre, hindi naman natin pwede pabayaan. At kasama ko doon si Obik. At siyempre, yung isa naman, isa nga nating kaibigan na may birthday, bumili rin ng bago battery. Pero may kilala ko, kaibigan din niya, lagi nalolobat, pero hindi nabili ng bagong battery. Shoutout nga pala, Clara, Clarita. Ay, ito nga po, siyempre, meron po akong kachat at meron po ako nakita si Ate Ningning na sabi nung aking kumare, chismosa daw. Pero ang sabi naman ni Ningning, ang nagturo sa kanyang pagiging chismosa ay yung aking kumare na taga Miramonte, ewan ko ba. At lagi nga po, siyempre, eto na po, pagka-uwi po natin, nabot nga po tayo malakas sa ulan, kaya inigasan ko po yung motor ko bago ako tumambay dito. At syempre mga ka-JT, hindi maaaring hindi tayo magmamarites at wala akong maimarites. Kumuha pa talaga ako ng payong para lumabas. Alam nyo na, alam na this. At yun nga po, syempre, kaya po ako nag-ano dyan, sawa na po ako manood ng hearing sa Senado. Buti na lang, meron na silang na cite in contempt sa Senado mga ka-JT. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito pagtambay. At tinignan ko po kung lumalalim na po. Lumalalim na po at lumalala na po ang sipon ko mga ka-JT. At siyempre, hindi naman po tayo inom ng gamot kasi po ay alam niyo naman po, mas gusto ko yung gagaling na lang na basta-basta. Pero yung ilong ko po, habang nag-e-edit dito, ay naku po, punong-puno po ng sipon. Dito po, nakita ko po naman si Nene at niloko ko po. Ayun, dambuhala na. Parang aparador na, ang laki ng katawan ni Nene. At ayan po mga ka-JT, sabi ko, baka malaglag. Eh, bagong ligo po. Ayan, napagmura pa ako niyan. At syempre mga ka-JT, sanggang dikit po yan, pati si Buleng. Yung jowa niya, si Baleng mga ka-JT. Hindi to Buleng tuloy, si Baleng pala mga ka-JT, jowa niyan. At syempre, ayan, sorry po, nagkamali lang, tao lang. At syempre, pagkatapos ko po doon, eto po tayo, tambay po tayo dito, medyo malilim na. At alam nyo naman po, ang JT Sakalam, di maaaring di tatambay ito. At ayan, nag-aantay lang po tayo ng lakas ng ulan. At tayo nagpapainit ng ano dyan, ng tubig para po tayo ay makatikim ng pandesal na sausaw sa tinapay. Ah, mali. Pandesal na sausaw sa kape mga ka-JT. At ayun nga po, pagbili ko po kay Kuya Larry, si Kuya Larry po yung ano, yung bantay. At dito po, lumalakas na po na lumalakas ang ulan habang nakatambay tayo dyan. At after ko pong pumunta dun sa aming resort na pang kalahatan. Pero syempre natutuwa tayo pagbibideo, nakita nyo naman po, kukunti na po yung bilbil ko. At pagkatapos ko po dyan, syempre tumambay lang po muna tayo sa taas at sa loob. At saka para po manood sa mga video ng JT Sakalam, mga ka-JT. At syempre natutuwa po tayo kahit paano, nagkaka-viewers tayo, kahit di po dumadami yung viewers natin. Marami po tayo napapasaya. At shoutout nga pala po sa hindi ko nababate, lalo po yung mga seafarer, mga nasa dagat, mga seaman, yung mga FW, yung mga katropa natin, si Ate April, Ate Marilu, si May 14, mga ka-JT, mga tropa po natin yan sa Bigo pa. Pero ngayon syempre hindi na po Bigo. At syempre mga ka-JT, friend-friend po natin yon. Baka naman, at si Rosette, Mrs. O, taka si Dra Cecil. Nako, nalalapit na. Paghuhukom. Joke lang po yon. At sa aking kaibigan na napakaganda, si Flor Lopez, si Kleng Kleng. At siya, siyempre, ito, tambay na po tayo. Medyo madilim na po, kaya pasensya na po tayo. Hindi nyo na po makikita ng gusto ang bida. I-zoom nyo na lang mga ka-JT. Feeling po tayo dyan. Ang laki po ng cellphone na gamit ko dyan. Nakita nyo po yan. Siyempre, Oyen's Wi-Fi. Thank you, Obik. Thank you, Pinsan Oyen. At sa mga napapag-drive ko, nakakaipon po tayo kahit papano. At nagpunta po tayo ng ganyan. Ang tawag ko dyan ay medicine, mga ka-JT. Alam nyo naman po, basta may medicine. At yun nga po, ang sipon ko, tulo ng tulo habang nag-e-edit. Pasensya na po tayo. Medyo nakakaderder tayo, mga ka-JT. Pero hindi nyo naman po nakikita. Pero nararamdaman nyo lang at naririnig nyo na may sipon ako. Hindi ko po alam kung bakit. Pagising ko lang po kaninang umaga, may sipon na po tayo mga ka-JT. At yun nga po, sa lahat na hindi ko nabate at sa mga sumusuporta sa akin at sa mga naniniwala sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Hindi po tayo maagala dahil po sa ulan at saka po sa tuhod ko na nananakit. Malapit na pong gumaling to at malapit na rin po tayo magbisikleta. Baka this week na to or coming weekend, pwede na po tayo magpapawis. Ramdam na ramdam ko na po na mabigat ang aking katawan. 2 weeks na po tayong walang papawis mga ka-JT. Siyempre, pahilumin muna natin mga nasa nararamdaman. Madami naman pong taon o araw na pwede naman po tayo magpapawis. Pero siyempre, sabik na sabik na po tayo magpapawis. Mga ka-jogging ko dyan, mga ka-bikers, shoutout sa inyo. Malalapit na lalapit na po si JT. Ayan, nagkape lang po tayo at nagtinapay. At yun nga po, pagkatapos po natin ito, mga ka-JT, siyempre, see you on my next video. Pasensya na po sa hindi ko na mga nababate. Pasensya na po. At alam nyo naman po na nag-uulan, kaya homestay, stay at home, mga ka-JT. Ingat-ingat po tayo sa lahat na nasa kalsada. Huwag po tayo magiging magpabaya. At sa mga nagda-drive, ingat po tayo. Babus, mga ka-JT. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video.